Last 3 minutes. Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge. Nandito po nga ulit ako sa Mr. Pares. At ang Mr. Pares po ay matatagpuan nyo sa number 92 Mother Ignacia Street. Corner po siya ng Timog Avenue, Quezon City. At magpapa-challenge po ulit ako at ang ipapa-challenge po natin ay apat na rice. Ito po ang kanilang Pares Overload na meron po yang bone marrow, chicharong bulaklak, bagnet, at saka taba. Ito po ay nagkakahalaga ng 250 pesos. Only rice, may soft drinks, only taba, only sabaw din. Ang atin pong challenger ay si Sir Christian Morales. Sir, liga. Sir, ito yung ating challenge ha. Apat po itong rice. Sa palagay mo, kaya mong ubusin yan in less than 2 minutes?
Pipilitin, sir.
Pipilitin. Sir, ang ating challenge, pag naubos mo siya in less than 2 minutes or 2 minutes, 5,000 pesos, sir. Pero pag hindi mo naman, sir, naubos sa looban ng 2 minuto at naubos mo siya in 6 minutes, meron ka, sir, 2,000 pesos. Pero pag hindi mo, sir, naubos yan sa looban ng 6 na minuto, ito lahat, sir, ay babayaran mo. Hindi, joke lang po. Wala po kayong babayaran. May consolation prize kayo na 500 pesos. So, sir, busog na. Kung hindi maubos, may 500 pesos. Okay, sir?
Thank you, sir.
Okay, Sir Christian. Ready? And 3, 2, 1, attack!
What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara, manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV. What's up mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. JIGS TV. Ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan.
Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali sa pitong ulam at tatlong kanin. Kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo.
Last 4 minutes and 25 seconds.
Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS TVE ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS TVE.
Sir,
Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan.
Ito sir, may extra sabaw dito. Ito sir, ay extra sabaw.
Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol.
Kahit hindi mo ubusin, pero pwede mong gamitin.
JIGS TV.
What's up mga kasakol?
JIGS TV, Kasakol.
Nandito naman ang inyong katropang mahilig magsakol, JIGS TVE.
JIGS TV, Kasakol.
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge. Meron na naman pong pumasa sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, isang tubig, at meron pong dumayo.
JIGS TV, Kasakol. JIGS TV, Kasakol. What's up mga kasakol, JIGS TV na. Tara manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS TVE.
Last 3 minutes.
Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV. What's up mga kasakol, JIGS TV na.
Dinukot na po ang bone marrow.
Tara manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo.
Laman.
Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol.
Sir, yung soft drinks ng inumin mo, kasama yan sa ubusin.
What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS TVE.
Yung tubig, pang alalay lang.
Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV. What's up mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. JIGS TV, ito ko lahat sa pagkain. Kain, lahat kahit anong nakahain.
Last 2 minutes.
Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan.
Kaya pa.
Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin.
Ulam.
What's up mga kasakol, JIGS TV na. Tara manood tayo.
Iba ang sayang at JIGS TVE, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali. Sa pitong ulam at tatlong kanin, kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo.
Last 1 minute and 11 seconds.
Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS TVE ay bukas na ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol?
Ah, sir, kamusta?
Wala, sir.
Okay lang. Saan mo nilagay yun?
Niluwagan ko nga, sumikip naman eh.
Ah, sumikip ba? <laughs> So ayun mga kasakol, ang galing ni sir. Ang kanya pong time is 4 minutes and 54 seconds. Ito po yung natira, 1 minute and 6 seconds. Ang galing, sir. Kaya sir, hindi mo na-beat yung less than 2 minutes, pero sir, nanalo ka sir ng 2,000 pesos, sir.
Thank you, sir.
Okay, sir.
Sir.
Salamat sa pagsali.